Good morning! For today's video, samahan niyo akong mamalengke at mag-haul sa pinamalengke natin dito sa ating kanto. Heto pala yung pinamalengke natin dito lang sa may kanto sa amin. 2 days ago, namalengke tayo sa may S&R ng mga karne na uulamin natin for 2 weeks. And for today's video, mga gulay naman ang ating pinamalengke. Nakabili nga pala ako ng talbos na kamote dahil meron pa tayong bangus na natitira sa ref. Gusto ko sana yung isabaw, lalagyan ko lang siya ng talbos ng kamote at ng kamatis at ng kalamansi. Meron din tayong nabiling kangkong, dalawang pirasong ampalaya para sa ating beef kiniling. Mas malasa kasi siya kapag beef kiniling ang nilagay mo dito sa ginisang ampalaya, kaya gustong gusto talaga namin. Bumili nga rin pala ako ng pipino, 4 pieces na pipino. Malaki nga pala yung mga nabili nating pipino, kaya yung dalawa dyan ay gagawin nating ensalada at yung dalawa naman ay i-juice natin. Lalagyan lang natin ng kalamansi or lemon. Meron din tayong nabiling isang repolyo dahil balak ko sanang magluto ng sopas for breakfast o kaya magluto ng pansit. Meron din nga pala tayong nabiling okra na ipansasahog ko rin sa ating sinigang. At meron din tayong siling labuyo, meron tayong siling pansigang, dalawang patatas, isang carrot and bell pepper for menudo o kaya sa iba pang mga gulay na lulutuin natin. Yung isang patatas nga pala, isasahog ko yan sa corned beef. Meron din tayong isang kilong kamatis. Gusto ko sana ay yung medyo green pa, pero sabi ni kuya yan na lang yan daw yung available, kaya carry lang naman. Bumili rin pala ako ng isang kalabasa, isang buong kalabasa. Yung iba ginamit ko na kasi nagluto ako ng ginisang sitaw at kalabasa. Eh yung 3/4 niyan ay lulutuin ko sana ng sabaw ng kalabasa soup. Lalagyan ko lang siya ng chicken breast and mushroom. Aside sa mga gulay, nakabili din ako ng tocino. Nag-crave kasi ako ng tocino for almusal, kaya bumili ako ng half na kilo. Tapos meron din akong nabiling santol. 2 kilos yung santol. Yung iba nakain ko na. Tapos meron din tayong 3 kilos na mangga. Medyo matamis yung mangga, pero kahit medyo matamis yan, masarap din isawsaw sa bagoong. Kaya bumili rin tayo ng bagoong alamang. Bumibili na ako yung nakabote na para iwas amoy na rin sa loob ng bahay. So, eto na lahat yung mga gulay na nabili natin for today. Kaya samahan niyo ulit ako sa palengke haul natin. Bye-bye!
Wasn't really thinking, wasn't looking, wasn't searching for an answer.